Good morning, everybody! Good morning sa aking Hagardo Versoza na buhok <laughs> na mukha. Ayan. So, ngayon mga loves is kakalabas ko lang ng work. Finally, day off na tayo. Nag-work ako ng three, three nights dire-diretso and then off lang tayo ng uh, two days and then back for four na naman tayo. Medyo umaano ko, umaariba na naman tayo sa extra shift mga loves. So, aking Uber driver. So, ngayon mga loves is Sunday. Uh, merong sinabi sa akin sila Ate M J na nag-yard sale sila kahapon. Hindi ako nakasama kasi may work nga ako mga loves. So, dahil kakalabas ko lang ng work, today yung last day. So, sabi ko, mag-yard sale tayo. <laughs> So, ayun. Pupunta kami doon mga loves. Kaso kasama ko ang aking Diyosawa. Um, kasi, palagi naman ito sumasama sa akin mga loves. Parang hindi niya kayang mawala ako. Char! <laughs> Every time na mga loves, palagi sumasama sa akin. <laughs> So, anyway, susunduin namin ngayon sa Ate M J. Um, seven twelve na mga loves. Ang bukas nun is eight. So, dahil napakabait ng asawa ko, binila na niya ako ng breakfast pizza. Ayan. So, dati pa tayo kumakain. Ayan mga loves. Laki ng pizza mga loves. Tawag dito breakfast pizza. Ano niya lang to binili sa gas station. Mm. Mm-mm. Hi!
Good morning, Philippines! No. Ulitin, ulit. Take one.
<laughs> Wala, take, take two, take two. One, two.
Take two. Good morning, Philippines. Welcome to America. I don't know how to make a
<laughs> Mag, mag-yard sale na. Isang ano lang to, isang parang church, church, ah, uh, parang yard sale.
Yeah, baby. Party's on.
Dito na kami mga loves. Tignan nyo, lahat yan, oh. Ay, ang ganda naman ito. Cute. Ang dami, oh. Ate M J, paglalagay mo na yung lahat. <laughs> May mga damit. Ay, tignan mo to, oh. Ayan. Yarn. Dami.
Christmas, namin tayo.
Grabe, sandamakmak na damit. Tignan nyo naman. Grabe mga loves. Ang dami. Purses can go in the bag for four dollars. Four dollars. This is so cute. Meron pa dito, oh. Ayan. Ang dami mga ano. Mga bags. Look. Ito pa mga loves. Look at that. Ay, grabe. Tapos ito pa, mga sapatos. Tingin tayo dito. Ayan o. Oh. Grabe mga sapatos mga loves. Ang dami. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. So, meron ako nakita dito mga loves. Ayan, size nine. So, parang pwede mo lang siyang labhan. Actually, hindi naman siya ganun kadumi. Ayan. So, lalagyan natin sa ating malaking bag. Ang ganda rin nito mga loves, oh.
Ayan. Kaso, hindi ko naman alam kung saan ko siya gagamitin. Meron pa dito brand new, may price pa siya mga loves. So, kaso, hindi naman natin siya size. Masyadong malaki sa akin, so hindi rin kasya nila mama yan mga loves. Nakalagay dito, size ano siya, eight, pero parang size ten siya. Meron ditong black shoes mga loves. Para magagamit to ng pinsan ko. Black shoes. Ang ganda oh. So, di ko alam kung magkakasya, pero bibilhin ko siya mga loves. Kasi, ano, five dollars per one bag. Kahit ano lagay mo sa bag, five dollars yun mga loves. Nakakita si Ate M J ng Coach bag. Ayan oh.
<laughs> Grabe naman.
<laughs> Ayan mga pinagkukuha niya oh.
Oh, plato. Sige na.
Plato.
Plato.
<laughs> Ay, ang ganda niyan, te.
Alin? Yung plato?
Ang plato, oh. Magtingin tayo ng bag na pwede <laughs> nating bilhin.
Sabaw na tayo. Sabaw na tayo.
Sabaw-sabaw. Ito mga loves, kunin ko.
Ba't na tayo?
Ay, ang ganda niya. Brand new pa.
Anong klase yan? Walang, walang pangalan.
<laughs> Brand new.
Okay lang?
So, kunin ko to mga loves.
Eh, walang pangalan.
May nakita ko mga ganito mga loves, oh. So, kukuhanin natin siya. Parang okay naman siya mga loves. Stylean na lang natin. Ayan. So, dalawa na ito kukuhanin natin. Lagay sa plastic. Actually, ang laki ng plastic ko mga loves. <laughs> Kung papabayan ako ng ten dollars, okay lang. Ang ganda nitong bag na to mga loves, oh. Tingnan niyo. Simple lang siya. Ayan. So, <laughs> kukunin ko rin to. Ayan, Stone Mountain. May binigay sa akin yung asawa ko mga loves. Lagay daw natin sa ating ano.
Lots of purses you need to.
Ha?
I need you to take some purses.
Uh, Yeah, I got three, I think. And then ito. Kunin ko to mga loves. Brand new pa siya, oh. May tag pa. Ayan. Pang winter natin. Ito pa mga loves. Ang cute. So, kukuha ko rin to. Kunin rin natin. Eh, nakakita ko ng, ano, may tag pa mga loves na black dress. And ito naman yung isa. Ayan. So, lagay din natin sa ating plastic bag. Another one. Another dress. Ayan. Parang elegant tignan itong damit na to mga loves. So, kunin din natin. And another dress, pang cruise. Ayan. And here's another cute dress. <laughs> Ayan, <laughs> cute niya. Tignan niyo to mga loves. Calvin Klein. Han, look at this. Calvin Klein dress.
Oh, I'll get this thing. I can't find anything though.
Wow. Okay. <laughs> Put it in the bag. So, kunin din natin to. Naka-jackpot tayo dito mga loves. Oh. Ito pa. And ito pa mga loves. Mga iba papadala ko sa Pilipinas. Ang dami magaganda, oh. Ito mga loves, ang cute para sa pamangkin ko. Ang ganda ng dress na yun, oh. So, dito na ako sa mga damit mga loves din si Ate M J, oh. <laughs> Busy busy. <laughs> So, ito yung mga, <laughs> ano yan? <laughs> Made in the Philippines. Ayan. Made in the Philippines.
New.
Ay, ay, oo nga, no. Brand new pa, oh.
eighty dollars daw, oh.
eighty dollars. Wow. <laughs> Jackpot! So, ito mga loves, naipon ko. Lalagay ko na sa aking bag. Mga branded pa mga loves. Ito, Forever twenty-one. Tapos yung mga nakuha ko mga damit is, ano, Old Navy.
Oh, bitch.
Yan. Yung itong jogger mga loves. Nakita na Ate M J. Kami mahilig daw ako dito. <laughs> So, kunin natin to. Mukhang hindi pa siya naggamit. Kaso medium. Sana magkasya. Pag hindi, dala sa Pilipinas. Ano to mga loves, oh. Reebok na leggings. Mga branded. Ah, <laughs> puno na yung aking ano, oh. Ito naman mga loves. Fila. Oh. Na sweatshirts. Grabe. Tingnan niyo yung ang ano ko, punong-puno na, oh. Brand new. May, may ano pa mga loves, oh. <laughs> Lagay natin yan. Ito pa mga loves, yung iba ko napipili. Ayan, ang dami. Pinaano ko na yung, pinabayaran ko na yung isang buong bag sa asawa ko. So, hinihintay ko na lang ulit siya na bumalik dito. Tingnan naman tong dress na to mga loves. Ang shala. Tingnan nyo. <laughs> one X siya mga loves. So, parang magkakasya to kay mama. Kaya, bibilin natin. Lalaban lang natin para mawala yan, oh. O, diba? Ang bongga. <laughs> More shorts. Ito, size eight, size fourteen. Si mama ate, I think size fourteen siya mga loves. So, kunin din natin to. Tingnan naman to mga loves. Tommy. Oh. Hindi ko alam kung magkakasya kay Papa to eh. Or sa kapatid kong lalaki. Ayan. Wow, tignan nyo to. Round York. Large. So, feeling ko kasya to sa kapatid ko mga loves. Ayan. And I found another Tommy. Yung isa yellow. Ito naman blue mga loves. Ayan oh. Ang bagay kay Papa to. Found this mga loves. Another Tommy brand. Para kay Papa. Ayan. Ito, Old Navy mga loves. Tignan nyo. Oh. Mukhang kasya to sa asawa ng kapatid ko kasi size thirty-two. Hindi ko alam kung kasya. Pero kunin natin. Another branded mga love, Oakley. So, baka magkasya to sa kapatid ko. Size thirty-four. Ayan. Mga loves, gusto ko sanang kuhanin to, oh, Ralph Lauren. Kaso, pang lalaki siya. Eh, ang init sa Pilipinas, mga loves. Hindi ko alam kung masusuot ba to ni Papa. Ayun, oh. Pero feeling ko pag nagpunta ng malalamig na lugar like Baguio, parang masusuot naman niya. Ayan, oh. Sayang kasi mga loves, branded. Tapos, ano lang, four dollars per ano, isang, isang ganito. So, dahil malaki yung ano ko mga loves, ang chinarge sa asawa ko is eight dollars. So, pag napuno natin niya, another eight dollars.
Ito pa mga loves. Ang cute, oh. Para kay Papa. Tapos ito. Ayan. At nakakita ako ng shorts para sa aking tatay mga loves. Oh. Ayan. At may nakita akong shower curtain mga loves. Ayan. Lagay din natin dito. Ganda sana ito mga loves. Oh. A dollar and fifty lang. Complete set na siya. Brand new pa. Kaso wala man akong mapaglalagyan sa bahay. Kung di lang nababasag to mga loves, papadala ko sa Pilipinas. Ayan oh, ang dami. Tignan nyo. Ang mumura pa. Tignan nyo mga loves, oh. Ayan, napakadami. Bibilhin ko to mga loves. Tignan nyo, oh. Makapal siya. Pang wine kami ni Kirby. Makapal. Hindi siya manipis, no? Ayan, bilhin natin. Another shower curtain.
Kasi ang daming upuan, ang daming upuan doon eh.
Ano ang problema? Ano ang problema mo? <laughs>
Kailangan ko ng bahay. <laughs>
Kung maganda rin sa labas ng kanyang bahay. Di ba maganda naman, oh. Paris.
Nasa Paris na po ako.
Nasa Paris ka.
Kahit man lang dito sa Papelo, magkaroon ako, nakapunta na ako ng Paris.
<laughs> Kunin natin yan. Mga loves, oh. Ayan, oh. Mga frame. Ito, gusto ko siya kaso wala man akong paglalagyan sa bahay. Ang ganda niya eh. Ito, oh. Parang aesthetic, aesthetic, aesthetic talaga siya mga loves. Diba? Super cute. Kasi wala akong paglalagyan sa bahay. Nakita pa akong sapatos mga loves. Oh. Brand new pa. Dalawa. So, kunin natin to. Ito, gray. Parang silver gray. Ito, black. Ayan. Padala sa Pilipinas. Gamit nila ate mga loves. Pang party. Super cute. Parang isang beses lang yata ito nagamit. O parang hindi nga yata siya nagamit mga loves. Ayan. Mataas siya talaga. <laughs> Ang dami pang mga ano mga loves, oh, accessories. Ayan. Ang aking mga napiling accessories na hindi namin alam kung magkano ang presyo. fifty cents pala, oh. Ayan. Cute. Look at that. <laughs> Si M J. Tapos na kaming mag, ano, mamili. Tignan nyo. <laughs> Tignan mo yung likod sa M J. Punong-puno. <laughs> Ang binayaran ko, I don't know.
This way, but I can't. Oh, damn.
Ang binayaran ko ay, eh, magkano binayaran mo lahat, M J?
Eh, oh, sa, sa akin, ano?
Sa akin, ano, sixteen, seventeen, seventeen fifty. seventeen dollars and fifty cents lahat nung yung malaking bag, dalawang malalaking bag yung nabayaran ko mga loves.
Siguro mag-expend lang ako ng ten dollars.
ten dollars lang kay Ate M J.
I think so.
Ayun, eh, meron siya, marami siya mga pinagbibili ng mga unan. Ayun.
Kasi may bahay
<laughs> Saka meron din siyang blanket. Ayan, sa baba, kung nakikita niyo. So, babalik na kami.
panglabas, upuan lang.
Babalik na kami sa bahay ni Ate M J.